Nagki-crave po ba kayo ng kilawin ng puso ng saging? Ito na po ang pinakasimple at pinakamasarap na version ko, Kapampangan Foodie. Cut-cut lang po ninyo ang puso ng saging, pagkatapos ibabad sa suka at pigain. Pagkatapos, maggisa na tayo ng bawang sibuyas. Mekos-mekos. Pagkatapos po ay lagyan din ng konting hipon. Ayan. Dagdag po yung hipon. Lutuin ang hipon. Pagkatapos, yung paminta, add mo yung paminta. Ganyan lang po kadali. At saka, yung asin. Yan na po. Pagkatapos po niyan, imekos-mekos din at ilagay ang konting karne ng baboy. Konti lang na yung hipon na at saka yan, eh, masarap na po yan. Malasa na po yan. Pagkatapos, lagyan na natin ang ating pinigang puso ng saging na binabad sa suka. Yan na po. Mekos-mekos lang. Pagkatapos na napakulo, ilagay lang po yung sabaw ng hipon na nakakadagdag din ng lasa sa ating kilawin na puso ng saging. Ganyan lang po kadali at takpan mo muna natin. Yan, lagyan din natin ng pampalasa. Kung meron kayong kung anong gusto niyong pampalasa, ilagay nyo. Sa akin, chicken powder, okay na po siya. Ganyan lang po kadali. Takpan ulit natin at pakuluin. O, yan na, kumukulo na. Pagkatapos po niyan ay matikman natin kung tama na yung lasa. Pag kulang po sa inyong alat or asim, dagdag lang po ng konti or paminta. Yan. O, ako na parang kulang ng asin, kaya nagdagdag lang po ako ng konti. Anyway, yung ano, ako lang naman ang kakain. <laughs> O, at saka paminta. Ayan. So, nagki-crave lang po ako. Kaya yan na po ang ating ano. Takpan natin muna at pakuluin. Yan na po ang ating puso ng saging na kilawin.